Good morning, Danao! <laughs> Good morning, Danao! Again, good morning, Danao. Wow! Tanawa tong view. Oh, nice kaayo. O, di ba? Danao ta. Sayo kay ta diya sa Danao. Kay padung ta sa Sugod. Adto na sad ta sa countryside. Mo visit ta ni tita didto. So ni hapit sa ta, as usual, ni hapit ta diri kay nangihi na po. <laughs> Bitaw, eh, see you there, mga ka-journey. Good morning. <laughs> Mata na si tita?
Wala pa na uli, karon pa to.
Asa di siya?
Pa, pira siguro to siya mata.
Nagpa-opera siyang mata? OMG. Kamusta lang? Gap. Hello! Borussia! Hello, Borussia! Hello! Uy, sus. Hello, uy. Hello, Borussia. Don't bite me. Borussia! Quiet. Hello, Ella. So naabot na ta sus ning kuan dayon eh. Nisugat dayon si Ella og si Borussia. <laughs> Ay, so wala day si tita da. Ngano bitang wala ta ni message? Wala si tita. Kay nagpa-opera sa iyang mata gahapon, but we don't know basin sayo-sayo siya mauli daw karon. But anyways, okay ra eh. So, we're done eating. Busog na ang sawa. <laughs> Let's go now. Atong i-check tong balay bitaw nga. Ka-remember ma tong last time nga nagsige pa sila panday? Mga kahoy pa to nakitaan karon day napurma na jud ang balay. Gwapo na kayo. So, let's go there and check there. Wow. Nice daw kaning balaya basta mahuman na. Let's go. Ay, ka-nice naman sa view. Hello, swimming pool. Way naligo ay kay init. Tanawa, gwapo kay porma. Last time ani mga kahoy pa na akong nakitaan. Mudong ta diri di.
Oh. Pangutana ta. Uy, upat din ni ka rooms kay sa magtiayon, guest room unya sa driver ug sa katabang. Sir, imong buhat sir, magluto ra gyud.
Dili. Trabaho na ma'am, ako lang tigluto.
Mga paniud to, ma'am.
<laughs>
Buntag, hapon, ito.
Ah, ikaw ra tigluto nila pero tabang sa kadere.
Oh.
Unsa may imong lutoon karon?
Hello, hello, hello.
Kanang manok, imo itugso.
Pinirito ma'am, pinirito, isda.
<laughs> Joke. Mag-house tour sa ta house tour <laughs> nga pa nahuman ba? Busy pa kayong mga contractor oh. Kini diri mo ning kusina.
Ah, balay ba ma'am?
Ah, for sure lababo.
Lababo.
Oh. Hala, uy, gwapo gyud ako jud nakita nga gwapo. Ganahan ko ani nga balay ba kay dili siya dako.
Aba kay kwarto do ma'am eh. Sa karangban.
Kini CR ni, kwarto.
Oh, CR na ma'am.
Ah, CR.
CR.
Kada guest room nila.
Pila ka box CR di ay?
Sa karangban.
Duha, usa diha, usa dito.
Guest room. Guest.
Kapo dito CR po dito luyo.
Tulo, tulo CR no? Tulo. Tulo CR na ma'am.
Tulo tanan.
Tulo ka CR.
Oo.
Ah, kini mo na nilang room.
Wala sa kanya.
Ah, mo na ni dako-dako sa nilang room.
Master room, master bedroom.
Master bedroom and then na sila kaugalingong CR.
Ah, CR. Ah, diya.
Na sila kaugalingong. Di lang ta mo tan-aw kay pa man nahuman.
Oo. <laughs>
Ya, mo lagi gwapo siya. Gwapuhan ko sa iyahang design. So duha ra gid ka room.
Oo.
Duha, ma'am, ya. Duha sa luyo.
Para sa mga
Hindi na ka magtuyok dito, ma'am.
Pwede na ka magtuyok dito, ma'am.
Parang tuyok ito, ma'am.
Ah, sige, motuyo ko kay to pay laing room do to para sa driver o sa
Driver of kami.
sa
Katabang.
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 Patalingaw ani. Ay, gwapo gid siya kay glass. Nya dagko ang window, dagko ang window. Oops, hinay-hinay ta. Kay basig mga bitas. Ah, diri. Unsa ka ni diri? In fairness. So dako-dako gyud siya. Tan-awa ninyo oh. Tan-awa ninyo. Gwapo jud porma ang balay bastag mahuman na ni. Tanawa gi-construct pa gani gwapo na siya porma. Hala oy. Mangutana ta sa contractor ani bi. Gwapo oy, ganahan kaayo ko sa design sa iyahang balay. Kinsa may contractor ani?
Kuan niyang page Chip Boy Likit.
Ha?
Chip Boy Likit.
Among kontraktor wa diri.
Chip Boy Likit?
Oo.
Pwede isuwat kay dili ko kahibalo man ana.
Yang page.
Kinsa may nag-design aning balay?
Architect.
Ang architect.
Ano sa plano, ma'am? Nami plano ko. Isunod kami.
Ah, gisunod. Ah, dili lagi kay contractor naman mo. Ang architect jud ani may nag-design sa balay. Abi na kung dana po na siyang architect ba. Uy, gwapuhan kay ko sa design sa balay. Uy, ang tagiya dining balaya kay igagaw ni Vic Sotto, nila ni Tito Sotto ug ni Tito Vic and <laughs> Tito ug Vic Sotto. Igagaw day kuno ang nakapalit aning taas. So morning nagpatukod sila ani nga balay, pero di gid sila magmahay diri, promise, kay ngano gwapo kaayo. Tanawa ra gud ninyo oh. Oh, mao ni siya diri. Oh. Nga nara ilang balay mo ni agianan padong sa ilang balay. So hopefully next inigbalik na to humana gid ang balay kay ato na jud i-tour. Mag-tour na sa ta didto nga humana ang balay kay for sure dili pa gid na mobalhin dayon ang tagiya oy. Kay kana pa sila mga dato biya na. Siguro nagpatukod lang siya balay kay if ever ganahan siya marig Cebu na siya kapuy-an. Hay. Iba talaga pag kwartahan day, dali kay mapurma imong balay. Pero wala gyud tay kwarta kay maginot-inot pa ta, magdepende ta oy nya na lang kay ang sweldo, ang kwarta karon pang kuan, pizza na sus. Maabtan pa tag pizza peligro, wa gyud ta ani, dugay kay mahuman ang balay. Pero naagay kay kwarta, ang ila ko nung banabana adto mga 8 months, pero murag 6 months ra mahuman na na nila tungod lagi sa money og depende pod sa contractor nga mga kugihan pod ba. Mga paspas mo trabaho ang mga trabahante. Niabot na itong mas awake. Oy!
We came specially, wala na lang, we did not.
Gikan sila sa kuan kay gahapon gioperahan sa mata. Unya karon balik check up, so mao to nga wa na lang sila ni uli kay diretso na lang sila pa check up, so na na sila karon. Nangaon pa sila. <laughs>
Weißt du was? Ich glaube.
So manguli na ta. Pauli tag sayo kay para makapahuway si tita kay yun na operation sa mata, need pa niya nga mo pahulay. So giigna na to dili magsigig use sa cellphone. Di magsigig cellphone day aron kapahuway ang mata. <laughs> So bye-bye mga ka-journey. Bye.